Nakita ko tong batang nagtitinda ng taho at hindi niya alam ay makakatanggap siya ng blessing.
Uy, si kuya. Ay, kuya! Kuya! Nagbibinta ka ng tao, di ba? Naubusan kasi ako ng gasolina, kuya. Kuya, baka... Gusto, kailangan ko ng tulong mo, kuya. Naubusan kasi ako ng gasolina, eh.
Wala na kuya?
Oo nga, eh, wala na akong gasolina, kuya. Buti na lang nakarating ako dito kasi doon na yung pauwi na ako. Yung wallet ko, naiwan ko doon sa, ano, sa bahay.
Oh.
Tapos wala akong dalang pera. Cellphone lang, yung dala akong cellphone dito, kuya. Wala akong mahinga ng to.
Di, bigyan na lang kita ng fifty para may panggas ka.
Ano kaya?
Bigyan na lang kita ng fifty para may panggas ka para makauwi ka na.
Oh, kuya, salamat kuya. Pa, pupunta niyan.
Sa wala na, nagpapahinga na kuya, iikot lang sana. O, tuwi, ano, hinihintay ko yung kuya ko, tapos wala na, wala pa dito, kaya, oo.
Ay, inintay mo yung kasama mo, si kuya. Ay, ako papunta ako dito, kuya, kaya salamat kuya, hindi ka nagdalawang isip. Salamat, salamat. Maka makakaroon na ako ng gasolina, kuya. Kuya, salamat ulit.
Wala nga naman, kuya.
Salamat, salamat kuya. Samahan niyo ako.
D'yosa.
Kuya, wait lang.
D'yosa.
Gumagawa lang kami ng content, kuya. Nagbabalag kami. Yun yung camera namin, kuya. Kaway ka naman sa camera natin. Video namin po. Yan po. Nagbibideo kasi kami, kuya. Nagko-content kami.
Ah, kaya pala.
Kaya salamat pa rin, kuya, kasi hindi ka nagdalawang isip para tulungan ako. Anong reaction mo nung humingi ako ng tulong sa'yo, kuya?
Ano po?
Dito tayo, kuya. Dito tayo. Para may bitawan mo muna yung paninda mo. Kailangan ko ng tulong, yung walang-wala ako. And then, nandyan ka para sagipin yung kinakailangan na.
Niloloko niyo lang ako, ako. Yan pala, wala talaga kayong pera.
Oh, <laughs> hindi kasi ganito, kuya. Nag, nagpapanggap lang kasi ako na wala akong gasolina. Pero ang totoo, may gasolina yan. Pero sinusubukan ko yung kabaitan mo. Kaya yun, hindi ka nagdalawang isip para tulungan. Bibinta ka ng tao, kuya.
Oo.
Taga saan ka, kuya?
San Carlos, kuya.
San Carlos. Yun, San Carlos. Ilang biyahe mo na tong pag-ikot? Oh! Anos labad! Bro! Ngayon. Ngayon, kuya, ibabalik ko sa'yo yung fifty pesos mo. Yan, fifty pesos mo. Yan yung binigay mo sa akin kanina doon, di ba? Kaya ito din para sa'yo. Kuya, maraming salamat.
Maraming salamat, kuya.
God bless po.
Thank you very much. Kuya, tawag ka.
Thank you, Idol.
Merry Christmas, Christmas. Happy New Year. Okay. The best.
Hingi sa magulang ko, kuya.
Yun, nice one. Kuya, sana kung may tutulong, may humingi pa ng tulong, tulungan mo lang ha.
Oo, kuya.
Kung kahit na alam mo walang walang ano, kahit maliit na bagay, maliit na pagkain lang, bigay mo lang sa kanya para makatulong. Kuya, ingat ka.
Okay, salamat, kuya.
Sige kuya, ingat po, ingat. Bye-bye.
Salamat.
Kuya, ingat. Kuya,